Ay scrambled letters.
Ay, ayoko niyan.
Ito ay uh, mga lugar sa Pilipinas, pwedeng bayan, rehiyon, at
Ah, sige, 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 sige. Geographical.
Paunahan po na makasagot ha.
Ah, kahit sino sa amin.
Yung sa unahan, dalawa kayo.
Ah, kayo muna, dalawa. Oh, mag-asawa.
Paunahan Bato, bato.
Kalabo.
Bato, bato,
Kalabo.
Ah, sige, ito na lang. Para mano to. Paunahan na lang kayo.
Ah, sige, sige.
Sige, paunahan na lang ha.
Wait lang, ano lang muna? Ano ba yan? Ano ba? Trial, trial.
Nagustuhan niya ang buhok.
Hindi na, mag-trial.
Sige, sige. Ano yung paunahan ma?
Kakunti lang to eh. thirty lang to.
Paunahan ng lugar?
Paunahan na lang. Lugar sa Pilipinas, bayan, probinsya, or rehiyon.
Malabo dito.
Ready, set, go!
Malabo.
One, one, zero, one, zero. Okay, ulit.
Yeah! singkwenta tayo.
Pag singkwenta tayo. Okay, ready? Wala pa. Pag nanalo sila.
Papabayaan ko.
One, race to, ano to? Race to five.
Okay.
Oh, gunting!
Hindi, hindi na. Paunahan, paunahan. O, tama, maganda yung paunahan na lang.
Maba, maano yung mata ko eh.
One, two, three, go.
Hinahanap ko yung mga bata.
Nagpapaship kami dyan. Nagpapaship.
One, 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 one.
Nagpapaship kami dyan.
Okay. Ready?
Baliktaran pala.
Go!
Ay, ay!
Una, una. Una si, ano, Shania. Two, one.
Two, one. Ala. Habol, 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 sis. Habol.
Ready, set, go!
Lang pinalo. Lang pinalo. Lang pinalo. Binasa.
Next, next. Sa inyo nakasalalay. Sa inyo nakasalalay.
Norm. Norm, binaliktad yan ha.
One, two, three, go! Ready? One, two, bilang ko ng lima. One,
Ay, alam ko na! Ay!
four, five.
No coaching, no coaching.
Next, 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 next.
Ako, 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 ako.
Malabo.
Next daw.
Oo.
Oh, tama na to.
Sila pa rin, sila pa rin.
Sige lang video ito.
Palawan po.
Silang video.
Ay, sila pa rin, sila pa rin.
Kayo pa rin.
O, kayo pa rin daw.
Okay, kayo pa rin po.
Oh, may additional ano yan. Kay Sister Tracy.
Go!
Three, two.
Panalo kami! Panalo kami!
Three, two. Wala pa, wala pa. Three, two, wala pa. Dalawa na lang. Dalawa pa, dalawa pa.
Oh, kayo, kayo, si, si.
Hindi, ako na.
Dalawa pa, dalawa pa.
Dalawa pa, dalawa pa.
Dalawa pa. Balik sa dalawa.
Uy, uy.
Oh, babawas sabihin ano coaching.
Hindi, hindi, hindi. Basilan. Ay, hindi, hindi.
One, two, three, four, five.
Zambales.
Next, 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 next.
Yan din yan? Dati ba naman?
One, two,
Uy, wala pa. Sino kalaban niya? Sino kalaban niya?
two, three, four, five. Next, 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 next. Next, sige, next. Sino kasunod?
Sino kasunod?
Isabela, tama.
Ah, panalo kami!
All, all three. All three, all three. All three.
Pero din, ayusin mo.
Kalaban ni Rodel. Ikaw, okay dalawa.
Next.
Sinaya naman ako.
Hindi.
Malilim sana, madilim dyan eh.
Yeah. Ayos yung line, ayos yung line para ano.
Ay, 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 ay,
Ayos yung line. Wala yung line.
Sorry, sorry.
Huli ba kami? Sa huli ba kami?
Hindi sila naman.
Ang next ay sila Sinayo na yata.
Sila
Hindi.
Kinaya, ikaw.
Pangalawa, pangalawa.
Kasi ako si J P ako eh.
Uy, hindi naman si ate yung kalaban ni brother.
Hindi mo naman si... Yeah, oo nga.
Okay.
Ayusin mo kasi. Parang mo kasi tumalon lang eh.
One. Oh, ready, ready.
Pero ate, ka pa senior, di ba? Picture po, picture.
O, sila dali, picture.
One, two, three.
One, two,
One, two, three, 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 three.
four, five.
Up, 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 up.
Wow!
Ay, nag-five ka naman.
Yan.
Yeah!
Five ka.
Naabutan kasi hanggang five lang bilang.
Abot, abot. Yeah! <laughs> Wala na premyo, talo ka na.
Last one. Four, four, three.
Three.
Four, three.
Two!
Last one, last one.
Pete! Pete!
Four, three. Four, three.
Ay, ay, ulit?
Oh, next, next.
Si ate, si ate. Yan, yan, yan. Ayusin mo, te!
Ayos yung line kasi medyo mahirap, medyo mahirap para yung next makasagot agad. Okay. Ready, go.
Walang mahirap sa akin. Panama
No coaching, no coaching.
Ay, ako, ako, ako.
One, two,
Pinanggalingan niya, ano?
Op, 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 op.
three, four, five. Next, next, agad, next.
Ah, Pampanga!
Ako, ako, ako. Pampanga! Pampanga!
Ah, wala, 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 wala.
Pampanga! Hindi ako nagbibilang. Si She, si She, ang ano mo eh. Si She.
Kaya nga, pero nauna pa rin.
Hindi nga, dahil nga nakapila ka na eh.
All, all, all.
Papunta ka pa lang, pabalik.
All four. All four, all four. Oh. All last, all last. Okay, all last. All last. Oh, sige. Madali lang to. Kailangan ano, alerto kayo, alerto kayo.
J P, galingan mo. Tandaan mo yung mga pinapasistingan namin.
Okay. Ready? Oh, re mabilis lang.
Hoy!
Di, di.
Bawal!
Sila dalawa.
Likod ka!
Okay. La, all last na, all last. Oh, ready? Go!
Sama! Wala!
Ay, wala, wala, wala.
Wala, narinig!
Ate!
Ay, sabay kami.
Okay.
Ay, may pagkakataon.
Ay, no, no, no coaching. No coaching, ka maingay. Ito, mahirap na to, no?
Qualify tayo, panalo na tayo eh.
Mahirap to. Okay, ready, go!
Batangas!
Panalo sila.
Okay, pila po. Pila ang group one. Pila po, pila, pila.
Nanalo na tayo. Tinuro na
Ang tiyaga nila maglaro ah.
Wala to.
May panggasolina pa uwi na sila.
Dinaya nyo lang ang kalaban.
Only text.
Dinaya nyo lang ang kalaban kasi. <laughs>
Nasa sila Edward?
Dinaya nyo ang kalaban.
Nandun, nag-C R. Ewan ko ano anong ginagawa mo ngayon.
Kaya basahin mo. Baliktad kasi.
Ano?
Ang binaliktad.
Ay, may consolation.
I like it daw.
Eh, kunin ko yung
Binabaliktad ang, ang letra?
Oo.
Ay, siyempre. Binabaliktad nga kay paano man manalo. Ay, nako.
Okay, ulit ako.
Pero indadaya nyo lang.
Okay, four, two group.
Hindi.
Binabaliktad nyo lang ang paningin nyo.
Ayaw.
Hoy, ako muna, ako muna.
Sali kayo. Halika, sis!
Ah, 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 sige.
May games ako, mahirap.
Ipunin natin ating panalo.
Sige, dito ako maupo man. Ay, dahil ang trabaho nyo.
Mag-Jollibee tayo pag uwi.
Hoy, lahat kasama.
<laughs> Dito ako maupo. Ay, nano ba yan?
Nasa yung bag ko? Nandun yung
Sige.
Bro, bagay mo ah.
Sige.
Ano, patayin mo muna.
Maliw. Oh.